So ito, mga crispy, bago pa to ha. Bagong cellphone, mga crispy, para natin, huwag kalimutan magkuan lang ha, para sure sure ta to. Parang maganda to. Cellphone. So sa mga walang. For today's video, mga crispy. Ayan, mamimigay po tayo ngayon. Raffle po tayo. So ito yung pang-raffle natin, mga crispy. Ayan. So ayan mga short, mga crispy. Bag, ganyan. Relo, tsinelas, ano, mga wallet, bugas. Ayan, mga crispy. Yo, so ayan, mga crispy, mag-select lang kami ng mga 20 siguro. Tapos may GCash po tayo. So 500 to 1,000, mga crispy. So ito yung mga raffle natin, mga crispy. Tingnan natin ha. Bigas 5 kilos, mga crispy. Ito siguro maganda to. Yan, maganda yan. Tingnan natin. Pag mas gusto yung mga wallet, mga crispy. Ayan. Shirt. Gusto ko lang klaruhan, mga crispy, kung gusto yung sumali, mag-like lang kayo, mag-subscribe. Huwag kalimutan yung notification bell natin para updated po tayo sa ating mga video. At saka ano, mag-comment sa this video, mga crispy, dahil dito tayo kumuha ng ano para sa raffle. So maglagay ng pangalan at saka number kasi may ano po tayo, GCash nga raffle. So ayan, mga crispy. Tingnan natin oh. So gusto ko rin linawin, mga crispy, na sponsor lang ito kasi wala to tayong budget. Ayan. Kasi every year mamimigay yung sister ko, so sabi niya subukan natin mag-raffle. So ayan, mga crispy. Tingnan natin to isa-isa. Ito. Siguro mga 20 katao lang yung hanapin namin sa raffle. Mga pila ta ka days ka mag-raffle?
Ano lang? 24 lang eh.
Ikaw mag-upload siguro.
Oh, after upload, pwede na sila mo.
3 years, 3 days.
Pero if after nila upload mail, kanang consider na sila nga naka Basta oh, naka-subscribe na sila.
Apil na. So ayan, mga crispy, sabi ng kapatid ko, subscribe lang, tapos comment, at saka maglagay ng number, yung pangalan. Tapos considered na yon yung para makasali po tayo sa ating raffle. So, ito.
Tapos mga ka-crispy, mga after sa pag-upload ko nito, after 3 days, doon kami kumukuha ng mga pangalan na pwedeng sumali natin sa raffle. So, siguro mga pila ni katao ka sila?
Bas bisag pila raman kay ang kwaon 20 raman.
Ah, so
Bisag pila ra jud ang mo comment, bisag maabot pa nag 100 plus, basta mokuha ang 20 ka buok.
Ah, so yung kunin namin katao, mga ka-crispy, ang manalo 20 lang. Siguro mga 22 kasi may GCash po ako idagdag. 500 at saka 1K. So, i-ano lang namin sa mga ano namin. I-update.
Pero it napay budget pag yun, pwede pa kita mag-add.
Ah, oh, sige. Pag marami pa naman, eh, pwede din kami mag-add. No, sponsor kasi ito ng sister ko. Kasi pag meron pa yung mga sponsor, eh, ibibigay na natin dahil ito yung gusto natin gawin. Ito, mga crispy, ah. Ayan, ito. Pag sumali yung mga crispy, mga malayo siguro, siguro sa GCash lang kayo sumali kasi hindi to kayang ipaano ipadala ng ano.
Di bisag unsa ra man ang mabunot niya, change to cash lang ang layo. For example, kani iya na bunot, change to GCash.
Ah, sige. So, ito yung maganda, mga crispy, kasi pag malayo rong nakakuha, i-change natin to GCash. So, para hindi na magbayad ng shipment. So, GCash na lang. So, yung malayo. Pero, kung dito lang sa province namin, eh, pwede na kunin. So, ito, mga crispy. Ito, maganda to, mga crispy, ha. Ito. Pero gusto ko ring linawin, ibibigay talaga to pero hindi siguro kasali sa ano, sa raffle. Ito lang oh, pang ala. Ito, mga crispy oh. Pang babae na ano, Michael Kors. So ilagay natin yun. Ayun, mga crispy oh. Ayun, mga crispy. So bukas siguro mga 20 plus na ta mag-raffle sir.
Basta ini ka after upload nimo, subscribe subscribe sila, kuha na to tanang pangalan niya, bunuton ra kinsay kuan mil. Kinsay makuha ba?
Ah, sige.
So if after upload na kinsay mo comment dito tanan, kuha to tanan lang pangan niya mo to siya raffle ang whole ngan.
Ah, sige.
Pila ka
Ito, mga crispy, gusto kong linawin na.
Sa lahat ng mag-subscribe at maglagay kayo ng pangalan nyo, mag-comment kayo, pangalan nyo at saka ano, Oh, para entry.
Oh, entry na na siya.
Pangalan nyo at saka number. At yung malalayo, lagyan natin ng address na lang siguro. Gaya ng Cebu City, ganyan. Pag nasa ibang lugar po kayo, like Bohol, ganon. Kasi may GCash na ipapalit natin sa malayo. So, yun lang. Dapat nakasubscribe, like, ano, comment. Ang ilalagay nyo sa comment, mga ka-crispy, pangalan nyo, number nyo, at saka lugar. Yun lang ang comment. Wala nang ano, arte-arte. Para hanapan natin ng ano, ng anong tawag dito. Para malaman natin kung saan po kayo. Ito, mga crispy, oh. Maganda to, mga crispy, ha. Linawin ko lang ito, ano lang, ito lang ang ibibigay, mga crispy, hindi ito. Kasi may ari na nito, ang may plano ng sino ang pagbigyan. At yung mga bigas, 5 kilos, itong mga bags, maganda tong bags, mga crispy. So mga crispy, salamat po tayo sa mga sponsor natin ngayon. Kasi na ano po tayo, na nabigyan ng chance na magbigay. Eh, first time pa man natin ito magbigay kasi wala po tayong pondo. Yan. Ito, mga crispy, every year mamimigay yung sister ko kasi yung ano niya, sharing is blessing. So parang magandang ano, pakinggan. So ulitin ko to, mga crispy, kasi huli na to. Mag-comment kayo, tapos ilagay yung pangalan nyo, address at saka number, tapos mag-subscribe. Huwag kalimutan, mga crispy, ha. Yung notification bell natin, huwag niyo kalimutan para updated po tayo sa video natin. Baka magsige-sige na to. Permanent na to. Sige, mga crispy. Hanggang dito na lang. Yan, ito.
Tara. Mel, ginahan kay admin.
Sa? Cellphone?
Oh. Cellphone dili tinuod.
So ayan, mga crispy, may pahabol pa. Saan eh? Ah, ano ba? Upo.
Dili ay so anak ko sa kuha.
Saan yung mo model ni? Okay na ni. So ito, mga crispy, bago pa to ha. Bagong cellphone, mga crispy, para po natin, huwag kalimutan magkuan lang ha, para sure sure ta to. Parang maganda to. Cellphone. So sa mga walang cellphone dyan, hindi po tayo makasali kasi <laughs> hindi nakasubscribe. So ayun, mga crispy, sa mga need ng cellphone, may cellphone po. Gcash, cellphone, bigas, bag.
Sabihin lang mo lang nila, open box lang yan, pero dili kuan.
Open box. Ah, itong cellphone.
Open box. Demo na siya.
Ah, ito cellphone, mga crispy. Okay lang, cellphone, okay lang.
Open box, but not abuse.
Oh, hindi used to. Oh, Rolex. So ito. Lahat may cellphone na. Laruan natin, may cellphone. Pahabol, cellphone. Relo, GCash, bigas, bag. So ito na. So ayan, mga crispy, ulitin ko. Huli na tong ulit. Mag-subscribe, tapos comment, like. Ang ilagay nyo sa comment nyo ay ano, pangalan nyo, number at saka lugar para yung ang raffle namin kasi yung malayo, GCash lang yon. Ayun, mga crispy, hanggang dito lang.